Ano pong ipapangalan nyo sa negosyo ninyo? If it's something witty or catchy, mas madali tayong ma-recognize, mas madali po tayong maalala. Ang mascot po natin, siya si Wais Nokma. It will look something like this. Batagusan po yan. Mga kasosyo, hindi pa po tayo tapos. So di ba po, in a sense, ready na po ang ating business concept, right? Meron na po tayong pangalan, meron tayong slogan, meron tayong logo. Tapos meron na po tayong social media, at the same time, design po ng cart. Now, the next question is, kapag gagawin na po natin itong business concept in actual, ano po kaya yung mga kailangan pa nating mga kagamitan? At the same time, magkano po ba ang initial na puhunan kung sakaling sisimulan na po natin ating negosyong Kanto-Style Fried Chicken? Kaya kasosyo, tara, simulan na po tayong talakayan kung magkano po ba ang initial capital. Mga kasosyo, uunahan ko na po kayo. Sa pag-compute po ng initial capital, medyo komplikado yan dahil marami pong factors to consider. But for this video mga kasosyo, tatalakayin lang po natin yung pinaka-basic po na pag-compute ng initial capital na pwedeng-pwede na po for a microbusiness. Another disclaimer mga kasosyo, yung numbers that we're about to discuss here, ang tawag po dito is rough estimation or ballpark figure. Meaning hindi po siya saktong-saktong values. Pwedeng-pwede pong mas mataas or pwedeng-pwede pong mas mababa in actual. Kasi mga kasosyo, malaking factor dyan, ang presyo po ng bilihin kada lugar is paiba-iba. Kumbaga sa amin mga kasosyo, ang supplier namin pwede-pwedeng mas mababang bigayan kumpara po sa suppliers ninyo. O pwede-pwede pong baliktad, di ba? But para na lang din po mga kasosyo, meron po tayong pag-usapan and at the same time, maipakita ko po sa inyo kung paano po ba yung proseso sa pagkuha ng initial capital. Then itong mga figures na ito mga kasosyo, pwedeng-pwede na po ito. So tara po, simulan po natin. So di ba po mga kasosyo, meron po tayong idea kung paano po ba magluto ng fried chicken. Pero po, nung research and development pa lang po natin or R&D, dahil gumagawa pa lang po tayo ng menu, di ba po ang pagluto po kasi dyan, pa isa-isa lang or dalawa. So kung magluluto po tayo ng maramihan at gagawin po natin siyang business, ang next question there is, ano po ngayon ang mga kagamitan na kakailangan natin kung sakali man magsisimula na tayo? So syempre po, maglilista na po tayo ng mga kagamitan mga kasosyo, no? Ang technique dito mga kasosyo, para po hindi sabog ang ating listahan, isipin po natin lahat ng proseso na pinagdaan natin habang nagpiprito po tayo ng manok. Imagine na po natin we are already in the actual business. Kumbaga nagpa-process na po tayo ng fried chicken. So simulan po natin yan. Kunwari, may supplier na po tayo ng manok, di ba? Pagdating po ng manok po sa atin, ano pong next na gagawin natin? Di ba po, isusstore natin siya or kung hindi man isusstore, eh, ipe-prepare na po natin, no? Ano po ang initial na gamit na kailangan po natin dyan? So, syempre, papasok na po dyan yung ice box. So, next question is, ilan po ba ang ice box na gagamitin? Para masagot po kung ilang ice box po bang ating kailangan, then sagutin po muna yung tanong na ilan po ba ang lulutuin natin sa isang araw? Or kumbaga, ilan po ba ang bibilihin nating manok? O sabihin na po natin 10 kilo, di ba? Or 10 heads. So isang malaking ice box, pwede na po dyan. Now, ang next step po natin is, po, matapos po natin matransfer yung manok sa ice box, ano na pong gagawin? Hugasan na ba natin? Ano kailangan natin kapag maghugas ng manok? Banyera? Ilang piraso po ng banyera? I hope mga kasosyo nagigets nyo po yung idea na gusto ko pong iparating. Kumbaga, para malista po natin lahat ng mga gamit na kailangan po natin sa pagnenegosyo, Imagine na natin mga kasosyo, kunwari nasa actual na tayo, ginagawa na natin, nagpoproseso na tayo. So simula po pagdating ng manok sa ating preparation area hanggang po sa pag-abot ng ating fried chicken sa ating mga customer, isipin po natin mga kasosyo, ano po ba yung mga kagamitan na kakailanganin sa mga prosesong iyon. That way mga kasosyo, mailista na po natin ng maayos lahat po ng ating mga kagamitang kailangan. Now kapag meron na po tayong listahan mga kasosyo ng ating kagamitan, ang next po na gagawin natin mga kasosyo, i-check na po natin kung meron ba tayo nun o wala. That way kasi mga kasosyo, mababawasan natin yung mga kagamitan na bibilhin kung sakali man meron na tayong ganun. Although we highly suggest mga kasosyo no, na ang gamit po ng negosyo, ideally para sa negosyo na po yan mga kasosyo. Huwag po natin gagamitin yan for personal use. For the reason, para maiwasan yung mga insidente na minsan nawawala o kaya madali pong masira. Kasi mga kasosyo, kapag nasira po yan or nawala po yan, then most likely mga kasosyo, maantala din po yung produksyon ng ating negosyo. So much better mga kasosyo kung ang gamit po ng negosyo is para sa negosyo lang po. Now, para po mas informative itong video na ito mga kasosyo, no, naglista na po kami ng pinaka-basic lang po na gamit na pwedeng-pwede na pong panimula para po sa ating negosyong Kanto-Style Fried Chicken. Now again mga kasosyo, no, this is just for the sake na meron po tayong mapag-usapan. And at the same time, nasa inyo mga kasosyo kung dadagdagan nyo or babawasan nyo, depende po sa kung anong kailangan ninyo. Yung cost po dito mga kasosyo, nakabase to sa mga presyo online. Now feel free to counter-check this mga kasosyo both online and at the same time sa mga bilihan nyo like palengke or kung saan man, para po at least mga kasosyo yung computation nyo is malapit po in actual. So para po sa kagamitan mga kasosyo, hinati po namin siya sa dalawa. Isang listahan po para sa kagamitan sa preparation at isang listahan po para sa cooking. For the preparation mga kasosyo, ito po yung listahan namin. So for the prepping equipment mga kasosyo, no, syempre nandiyan po yung star cooler. Large na po yung kinuha po namin. Tapos dalawa, kasi isa po para sa whole chicken, tapos isa po para sa yung nakat na kung sakali man. Ang cost po yung mga kasosyo, nakita po namin is 430. So subtotal niya is 860. Now, butcher's knife mga kasosyo, at least isa. Yung pangtadtad ng karne talaga. 684 siya online. So subtotal 684. Chopping board mga kasosyo. Nakakita po kami ng chopping board na at least 1 inch, tapos plastic po siya eh. Kung kahoy, okay lang din, wala pong problema. Ang value niya po is 140, so 140 subtotal. So para po sa plastic basin or banyera mga kasosyo, no, bale dalawa, kailangan ng dalawa. Isa po para sa hindi pa nalilinis at isa po para sa nalinis na na manok. So meron po dyan online 190, subtotal 380. Plastic storage box, 80 liters. Ito mga kasosyo, para po ito sa breading mix kung sakali. Yung harina, tapos cornstarch, tapos flavor mix, di ba? So isa lang po yan, 389. So 389 subtotal. Condiment squeeze bottle mga kasosyo para sa gravy. So bumili po tayong tatlo. At least 1 liter po yan mga kasosyo. Ang value po is 44, then 132 subtotal. Plastic measuring cups mga kasosyo. Ideally meron din po tayo nito. Para po kapag sa breading mix, di ba? Tapos sa flavor mix paglagay. Para hindi po tayo timbang ng timbang. Kumbaga measuring cups na lang kung sakali, plus or minus. So meron po tayong nakita, 35 pesos. So subtotal 35. Digital kitchen scale mga sosyo, para lang po sa pagtimbang, di ba? May nakita po tayo 100 pesos. So for the prepping equipment mga sosyo, more or less makagastos po tayo dyan ng 2,720.
Again mga kasosyo, no, rough estimate lang po ito. For the cooking equipment mga kasosyo, thermometer, isa. Kahit yung analog lang mga kasosyo, no, not necessarily digital. 100 pesos, subtotal 100. Timer mga kasosyo, ay importante may timer po tayo para po sa pagluto natin ng manok. So isa, cost niya is 40 pesos, 40. Talyasi mga kasosyo, 50 cm na po, like kalahating metro. Okay na okay na po yun para sa atin. So lumalabas yan, medyo may kamahalan, 1,750. So 1,750 subtotal. Steel sandok mga kasosyo. Ideal mga kasosyo, may wooden handle at saka mahaba na mga kasosyo para po hindi po tayo mapaso or mainitan kung sakali. So nakakita po kami 89 pesos. So subtotal 89 pesos. Metal tongs mga kasosyo, katulad po ng steel sandok, yung mahaba na pong bilhin natin, yung pinakamahaba. Para po malayo tayo sa mantika, di po tayo mapaso. Nakita po kami 87. Dalawa po pala mga kasosyo kailangan natin dito ha. Isa po para sa pagluluto, yung paglagay po ng mga hindi pa po luto, papunta doon sa may mantika. Isa naman po para po sa serving, kapag magsaserve na tayo sa customer. Ideally mga kasosyo, magkaibang tongs yun, no, for sanitary purposes. Large colander with wooden handle. Ito po yung colander mga kasosyo, no, pangsala. Ito, yan. Although mga kasosyo, maraming design ito. Bibili po natin yung malaki-laki na para po pang strain ng manok kung sakali. 28 cm, isa, nakita po tayo ng 160 pesos, so 160. Kaya isa lang mga kasosyo, okay na po yan. Next po, fine mesh stainless metal strainer. Kumbaga, ito po yan mga <laughs> kasosyo. Ito. Ito naman po yung pangsala po dun sa breading mix na napunta po sa oil para po hindi agad masunog yung mantika kung sakali, di ba? So 20 cm mga kasosyo, mas malaki po dito ang bibilhin natin. Mga ganyan, kalaki yan. Para po mas mabilis din po siya makapagsala ng breading mix dun sa oil. And at the same time, para mas mabilis din po ang proseso natin, makapagprito na po tayo agad ng manok. Next mga kasosyo, metal tray with cooling rack. Ito na po yung lagayan naman ng finished product natin, yung fried chicken na mismo. Now, merong cooling rack. Ito po yung cooling rack mga kasosyo na tinatawag. Yan. Ideally mga kasosyo, may cooling rack para po yung manok, hindi po siya nakapatong mismo doon sa metal tray. Imagine this mga kasosyo, what if may mga excess oil drippings pa, no, na hindi po na sala ng maayos. So kapag na-accumulate kasi yan sa tray mga kasosyo, tapos nakapatong doon yung manok, ang nangyayari kasi sa manok mga kasosyo, naging soggy. So para po hindi siya maging soggy or ma-maintain yung pagiging crispy niya, then ideally may cooling rack tayo mga kasosyo. So sa online mga kasosyo, meron pong 351 pesos niyan, subtotal 351. Heavy duty low pressure burner mga kasosyo. Although nasa sa inyo na yun mga kasosyo kung ano pong burner or stove ang gagamitin nyo pangluto. Para sa amin, ideally, heavy duty low pressure burner. Nasa 1,250 po yan. So next is 11 kg na gas tank mga kasosyo, LPG. Kaya isa lang mga kasosyo, pero ideally dalawa po para may reserba kung sakali, no? Pero kay isa lang po for now, okay na okay na po yan. So 1,850. So lumalabas po mga kasosyo for cooking equipment, nasa more or less 5,800 34 pesos po ang ating investment. Ngayon, meron na po tayo idea mga kasosyo kung ano po ba ang ating mga equipment. At the same time, kung magkano po ang rough estimate na aabutin. Now, next na po natin alamin dyan, syempre, yung initial stocks kung tawagin. Ngayon po mga kasosyo, sa pag-compute po ng ating initial capitalization, malaki po dyan yung tinatawag natin na initial stock. For the reason, yun po yung tinatawag natin na variable cost. Kasi po diba, nung natalakay po natin sa part 2, if we want to increase our sales mga kasosyo, dapat taasan din po natin ang ating variable cost. Kasi for example, paano po tayo makakabenta ng madaming manok kung ang budget po natin sa pagbili ng stocks is maliit lang, tama? Natalakay na po natin yung mga kasosyo sa part 2, so kung hindi nyo pa po napapanood, panoorin nyo po muna. Now, the next question there is, paano natin ngayon malalaman or makukompute kung magkano po ba ang perang ilalaan natin for initial stocks? Ang una po natin isipin dyan is, gaano po ba karaming manok or ilang kilo po ba ng manok ang target nating lutuin sa isang araw? Now, para po malaman natin kung gaano po ba karami ang target na luto natin sa isang araw, then you can consider these three factors mga kasosyo. Unang-una po dyan mga kasosyo, BEP or break-even point. Alamin po natin mga kasosyo kung magkano po ba ang break-even point ng ating negosyo sa isang araw. Natapik naman na po natin ito sa part 2 ng mga kasosyo kung paano po kunin yung BEP. Sa akin po mga kasosyo, after 2 kilograms or 28 pieces ng manok, ma-achieve ko na po ang aking break-even point. Now, any sales in excess to 2 kilograms mga kasosyo, yun, kita na po yun ng aking negosyo. Pangalawa mga kasosyo, do market study. I-check nyo po sa paligid nyo mga kasosyo kung meron na po bang existing nagbebenta ng fried chicken. Kung meron mga kasosyo, obserbahan nyo po sila. Marami po bang bumibili? Gaano karami? Nakakaubos po ba sila ng paninda sa isang araw? Kasi kung meron pong bumibili sa kanila mga kasosyo, then meron din pong bibili sa inyo for the reason, meron pong demand kung tawagin. Now from there mga kasosyo, you can already assume kung gaano po ba karami ang lulutuin natin sa isang araw. Now kung wala pa po tayong kakompetensya mga kasosyo, no, it's very important na dapat po maging conservative tayo. Kahit konti-konti lang po muna mga kasosyo. Ang importante mga kasosyo, malaman din natin kung meron po bang demand. Then from there mga kasosyo, kapag marami po bumibili na po sa atin, doon pa konti-konti rin po natin siyang dadagdagan yung ating lulutuin. Pangatlo mga kasosyo, i-consider po natin yung ating capacity to fund the business. Ano po bang kapasidad natin para po magbigay ng puhunan, para po ma-maintain at maging sustainable ang ating negosyo? Kasi we can only assume, sabihin natin, okay sige, magpiprito ako 10 kilong manok. Now the next question is, can we sustain that 10 kilograms of chicken every day? Kumbaga, kaya po ba ng bulsa natin? So consider these three factors no mga kasosyo when setting kung gaano po ba karami ang luto natin sa isang araw. First is yung BEP po natin. Second po is market study. Third po is our capacity to fund the business. At the same time mga kasosyo, no, we highly suggest start small. Gamay nyo lang po muna yung proseso, pag-aral ng market. That way kasi mga kasosyo, mas sustainable ang ating negosyo at hindi po tayo madaling malugi.
Now, para po matalakay natin mga kasosyo kung paano po ba kumuha ng initial stocks. Then, considering po yung BEP ko po, market study, at the same time, yung capacity ko po to fund the business, magsiset po ako mga kasosyo, 10 kilograms or 10 heads, assuming po na kada manok po 1 kilo per day ang lulutuin. Base po sa computation ko sa BEP ko mga kasosyo, 2 kilograms or 28 pieces ng manok, naka-break even na ako for the day. Now, yung 8 kilos po, yung kita po doon, yun na po yung kita ng negosyo per day. Now, from this 10 kilogram per day mga kasosyo, i-multiply na po natin siya ngayon sa 26 days of operation or 1 month. Yes po mga kasosyo, 1 month. Nung nasa franchising industry pa lang po mga kasosyo, typical po na babayaran po ni franchisee ang 1 month worth of initial stocks or supply to run the business. Now, bakit po 1 month mga kasosyo? Typical naman po kasi sa negosyo mga kasosyo na hindi po natin agad nakikita ang resulta or progress in a span of weeks. May ibang mga negosyo po mga kasosyo, nagpa-fly na sila agad, unang sabak pa lang. But then again mga kasosyo, no, we should always be prepared for the worst case. So having a capital mga kasosyo na kayang bumili ng stocks for 1 month, regardless po kumita ang ating negosyo or hindi, kayang-kaya po natin paganahin consistently ang ating negosyo for 1 month. Although nasa inyo naman na po yan, no, mga kasosyo. At the end of the day, andito lang naman po kami to at least give you ideas and suggestions in order to make your business sustainable. So balik po tayo mga kasosyo. So 10 kilograms, i-multiply po natin siya sa 26 days of operation. Lumalabas mga kasosyo na sa isang buwan, kailangan ko po ng 260 kilograms of chicken. Now, ang bili ko po mga kasosyo sa manok is medyo may kamahalan. Pero okay lang po yun for the reason, kung sakali po kasing bumaba ang presyo ng bilihin, then magandang maganda yun mga kasosyo sa ating negosyo. Pero kung sakali man tumaas ang bilihin, okay pa rin po dahil ready naman po tayo kung sakali dahil in the very first place na ipeg na po natin siya sa mataas na halaga. So dito po mga kasosyo, no, di ba, kailangan po natin ng 260 kilograms of chicken per month. Ang cost niya po is 180, then ang subtotal niya po is 46,800 lumalabas. Now mga kasosyo, are we saying na dapat po ba bilhin po natin ito ng isang bagsakan? Hindi po mga kasosyo. Ang aim lang naman po mga kasosyo kung bakit po natin ito kinocompute is para po meron tayong idea kung magkano po ba ang posible natin puhunan para po sa pagbili ng manok para po sa isang buwan. So ngayon mga kasosyo, may idea na po tayo kung ilang piraso po ba ng manok and at the same time kung magkano po ba ang posibleng puhunan para po sa isang buwan. So alamin na rin po natin yung iba pa pong ingredients. Balikan po natin yung ating recipe. Simulan na mga kasosyo sa breading mix. So di ba po mga kasosyo, sa ating recipe, ang ratio po natin ng harina at cornstarch is 4:1. So for every 4 cups po of harina, 1 cup po ang cornstarch. Nabanggit din na mga kasosyo sa part 2, di ba? Kapag bibili po tayo ng stocks, ideally po mga kasosyo, wholesale by volume bultuhan. Maramihan, para po mas mapababa po natin ang ating food cost. So sa pagbili po ng cornstarch at harina mga kasosyo, since 1 month po ang ating susuplayan, so dapat po sako na po kapag bibili po tayo. Because again, by volume, maramihan. So since ang ratio po natin ng breading mix is 4:1, then bibili na po ako ng 4 na sako ng harina At isang sako po ng cornstarch. Para po yan sa 1 month na supply ko po. So, ang standard po na bigat ng isang sako po ng harina is 25 kilograms. Parehas din po sila ng cornstarch. So, kapag apat na harina, that's already 100 kilograms. Tapos, cornstarch po, isang sako, that's already 25 kilograms. So overall mga kasosyo, bibili po tayo ng 125 kilograms na blending mix. Mixture po yan ng harina at cornstarch. Now mga kasosyo, nag-a-assume lang tayo. Now to counter-check this mga kasosyo, alamin po natin kung gaano po ba karami ang harina at cornstarch ang kailangan natin para sa isang buwan. So to counter-check mga kasosyo, no, balikan po natin yung ating recipe. So di ba po sa akin po, ang 1 cup of breading mix po, ang bigat niya po is 120 grams. Now sa recipe ko po mga kasosyo, for every 1 kilogram of chicken, di ba gumamit po tayo ng 1 cup ng breading mix po sa ating wet mixture at 3 cups naman po mga kasosyo sa ating dry mixture. So lumalabas mga kasosyo na for every 1 kilogram of chicken, 4 cups of breading mix po ang magagamit natin. So ang 4 cups po ng breading mix, lumalabas po siya na 480 grams for every 1 kilogram of chicken. So di ba po mga kasosyo, sa isang araw, 10 kilo po ang ating lulutuin, di ba? So lumalabas mga kasosyo na itong 480 grams, kapag tinimes po natin siya sa 10, sa 10 kilograms ng manok, then lumalabas po mga kasosyo na 4,800 grams yan or 4.8 kilograms ng breading mix ang magagastos po natin sa isang araw. Now, i-multiply natin mga kasosyo for 26 days of operation. So kung lumalabas mga kasosyo na 4.8 kilograms po ang isang araw for 26 days, ang sagot po ay, so lumalabas mga kasosyo for 26 days, 124.8 kilograms po ang kailangan ko na breading mix. Nasaktong-sakto na po mga kasosyo sa apat na sako ng harina at isang sako ng cornstarch, which is a total of 125 kilos. So sa mga kasosyo, gumamit na po dito ng third class flour. Although, kung ano po available sa inyo mga kasosyo, all-purpose man yung third class, whichever. Sabihin ko na lang po sa part 4, sa Q&A po natin, yung pinagkaiba po nila ng all-purpose flour at third class flour. So dito mga kasosyo, gumamit po ang third class flour kasi siya po mas mura, 970. So kung apat na sako po ang bibilhin natin, lumalabas po siya na 3,880. Now sa cornstarch naman mga kasosyo, ang isang sako po niya lumalabas na 1,190. So subtotal 1,190. Now para po sa flavor mix mga kasosyo, di ba po ito po ingredients natin? So di ba po mga kasosyo, sa ating flavor mix, ang recipe mo natin, ang pinakamagaan po dyan is 50 grams. So as what I've said earlier mga kasosyo, kapag bibili po tayo, ideally by volume, maramihan, bultuhan. So lahat po ng pinakamagaan mga kasosyo, minimum na po natin isang kilo po ang bibilhin natin. Now di ba po naiba po ang bigat ng MSG chicken powder mga kasosyo?
Now, in order for us to adjust po kung ano po yung magiging bigat po ng MSG at chicken powder in reference po sa bagong weight po ng mga dating 50 grams na ngayon ay 1 kilogram na po na mga katulad ng black pepper, garlic powder, onion powder, curry, then gagamitin po natin ulit yung tinatawag nating formula for ratio and proportion. Naaalala niyo pa po ba mga kasosyo? So di ba mga kasosyo, sa ating recipe, yung mga 50 grams po katulad po ng garlic powder, onion powder, curry, or black pepper, ang equivalent po niyan is dapat po may 100 grams tayo ng chicken powder na ilalagay. Na kung ang 50 grams po magiging 1,000 grams or 1 kilo na po siya, then ilan po magiging weight na ngayon ni chicken powder? So again mga kasosyo, no, yung ating formula for ratio and proportion, cross-multiply, i-divide po siya sa natitirang number. Anong sagot niyo mga kasosyo? Kung ang sagot niyo po is 2,000 grams or 2 kilograms po, then tama po kayo mga kasosyo. So lumalabas na ngayon mga kasosyo na ang bagong weight po ng ating chicken powder is 2,000 kilograms. So by also using the formula mga kasosyo ng ratio and proportion, no, ang MSG po lumalabas na 5 kilos po ang kailangan natin dyan. So kapag bibili na po tayo ng flavor mix natin mga kasosyo na bultuhan, ano, lumalabas po ang MSG, kailangan po natin ng 5 kilograms. Ang chicken powder po, 2 kilograms. Tapos the rest po like black pepper, garlic powder, onion powder, and curry po, lumalabas na 1 kilogram. A total of 11 kilos po mga kasosyo ang magagawa na po nating flavor mix. Now to counter-check mga kasosyo kung gaano po ba karaming flavor mix ang kailangan po natin for 1 month, then balik po tayo ulit sa ating recipe. So di ba po mga kasosyo, sa atin po ang 1 tablespoon po ng flavor mix, pumapatak po siya na 12 grams. Now sa pagmarinate po natin ng 1 kilogram of chicken mga kasosyo, lumalabas po na gagamit tayo ng 1 tablespoon ng flavor mix. Now sa breading mix naman po mga kasosyo, ang 1 kilogram of mixture po ng ating harina at cornstarch, gagamit po tayo dyan ng 2 tablespoon. Now sa pagmarinate po ng chicken mga kasosyo, di ba? For every 1 kilogram, gagamit po tayo ng 12 grams. Now for 260 kilograms ng ating manok, gaano po karami mga kasosyo? Now using our formula for ratio and proportion mga kasosyo, di ba? Cross multiply, so 260 times 12, and then i-divide po natin sa natitirang number, divide by 1. Kung sagot nyo po mga kasosyo is 3,120 grams or 3.12 kilograms, then tama po kayo. Now for the breading mix mga kasosyo, di ba? Ang combination po ng harina at cornstarch, yung 1 kilogram of mixture po nun is equivalent to 2 tablespoon or 24 grams. Now, gaano naman po karami ang flavor mix kapag 125 kilos na po ang gagawin natin? So again mga kasosyo, cross multiply, so 125 times 24, i-divide po lang sa natitirang number which is 1. Ang sagot po ay, na kung ang sagot nyo po mga kasosyo is 3,000 grams or 3 kilograms, then tama po kayo. So di ba po mga kasosyo, ang computation po natin for 1 month, ang kailangan po natin flavor mix is pumapatak po na around 6,120 grams or 6.12 kilograms. Now, sa binili po kasi natin, di ba, na stocks, initial stocks, pumapatak po siya na around 11 kilograms. So lumalabas mga kasosyo, may excess tayo na 4.88 kilograms. Pero okay lang po yun mga sosyo for the reason, ang flavor mix kasi mga sosyo, matagal po ang shelf life niyan. Kaya nga po i-stock nyo po yan ng isang taon, okay pa rin po yan mga sosyo as long as dapat yung lagay niyo po is sealed, tuyo at malayo po siya sa moisture. At the same time mga sosyo, yung 4.88 kilograms po na excess na flavor mix, mabilis lang yung mga sosyo, lalong-lalo na po kapag every week dinadagdagan nyo po yung inyong benta dahil mataas po yung demand. Ibig sabihin po mga sosyo, maganda po ang takbo ng ating business. So yun mga sosyo, no, ang 1 kilogram po ng MSG po sa amin, lumalabas po siya na 231. So since bibili po tayo ng 5, then 1,155. Ang chicken powder mga sosyo, ang isang kilo, pumapatak po na 445 pesos. So since bibili po tayo ng 2 kilo, then that's 890 pesos. Ang 1 kilogram po ng black pepper, lumalabas po yan na 135 pesos. Ang garlic powder mga sosyo, 149 pesos. Parehas po sila ng onion powder. At ang curry naman po mga sosyo, isang kilo po niyan is 234. So 234 pesos subtotal. Now mga sosyo, ang computation po natin sa asin, lumalabas po siya na 5 kilos kasi di ba po sa marination po natin, for every 1 liter of water, 1 tablespoon, at ang 1 tablespoon po lumalabas sa 18 grams. So, ang computation ko po for 260 kilograms, more or less 5 kilos po. So, yan, 30 pesos, subtotal 160. Para sa mantika mga sosyo, nag-assume po tayo 4 liters po ang magagamit po natin sa isang araw. So, 4 liters times po natin sa 26 days of operations, lumalabas po na 104 liters yan. Now, isang galon mga sosyo, pumapatak siya na more or less 20 liters. So, 104 liters para sa 26 days, divide po natin sa 20 liters. So, lumalabas mga sosyo at least 6 na galon, more or less. So, ang isang galon po lumalabas na 1,920. So, yan, 11,520. Malaki-laki po yan. Sa packaging naman po mga sosyo, dito medyo alalay lang tayo sa pagbili. Ito kasi yung kalimitang hindi natin namamalayan na ang dami nating nagagamit or minsan nasasayang kasi mukha siyang marami. Kaya tingin po natin okay lang. Dito po mga sosyo, ideally at least weekly lang po tayo pagbili. So nagpeg po tayo mga sosyo sa plastic labo, ilagayan po ng manok. 10 pack lang po yan mga sosyo. Sa isang pack po kasi 100 pieces yan. So good enough for 1 week lang yan mga sosyo. Although mura lang naman yan, 18 pesos ang cost niya. So lumalabas na 180 pesos. Tapos nalagay naman po ng gravy mga sosyo, yung 1 inch na ice candy plastic. Yan po mga sosyo, 10 packs din po yan. 100 pieces po yung isang pack. So 10 pesos din. So 100 pesos. So sa akin mga sosyo, no, kung maghahanda po ako ng puhunan na good for 1 month for initial stocks, then pumapatak po siya na around 66,542 pesos. Now mga sosyo, nasa inyo naman po yan, no, kung paano po ipiprepare yung puhunan para po sa inyong initial stocks. Pwedeng-pwede naman yan na good for 1 week or 2 weeks, nasa inyo na po yan mga sosyo. Sa akin po mga sosyo, kung weekly po ang aking pagbili, lumalabas po na around 16,635 pesos ang initial stocks ko po for 1 week.
Nasa strategy nyo na rin po ng pagbili ng ingredients, no, mga kasosyo. Kasi for example mga kasosyo, no, sa manok po natin, ito po yung may pinakamalaking kain po sa ating resources. Although, ang problema po kasi dito mga kasosyo, ang chicken po kasi, ang shelf life niyan, sobrang bilis. So syempre po, ang pagbili po dyan, hindi po isang bagsakan. So yan, pwede-pwede nyo pong bawasan yan. Pero yung mga matagal po ang shelf life mga kasosyo, katulad lang po ng ating harina or cornstarch sa paggawa ng breading mix as well as flavor mix, pwede-pwede po kahit 1 month nyo na po bilhin para po hindi nyo na po siya iisipin. So again mga kasosyo, nasa strategy nyo na po yan kung paano nyo po bibilhin ang inyong initial stocks. Now, adding everything, no, mga kasosyo, from our prepping equipment, lumalabas po siya na 2,720 pesos. Ang cooking equipment naman mga kasosyo, 5,834 pesos. Ang initial stocks naman po mga kasosyo, para sa akin po, lumalabas po na 66,542 pesos. Kung magpapagawa akong cart mga kasosyo, more or less, 10,000 pesos po lumalabas po yung cart na pinakita ko po sa inyo. Ang initial total niyan mga kasosyo, 85,096 pesos. Now mga kasosyo, no, may iba pa po tayong mga binabayaran. Say for example, mga miscellaneous. O sabihin natin kung paparegister natin yung negosyo natin, o kaya naman papagawa tayong logo or kung ano man. Then mag-prepare po tayo ng 10% mga kasosyo, pwedeng pwede na. So lumalabas siya na 10% po ng initial total, 8,509.6 pesos. Then margin of error mga kasosyo, para po ready din tayo sa pagtaas o pagbaba ng mga presyo. So 10%, another 10% yan. So 8,509 pesos. So lumalabas mga kasosyo, umaabot din tayo ng 6 figures dito, 102,115 pesos. Pero mga kasosyo, no, kung babawasan po natin ang ating initial stock, sabihin natin mag-prepare lang tayo for 1 week. So lumalabas po na 16,635 pesos po ang ating initial stock. Good for 1 week siya, no? So lumalabas dyan mga kasosyo around 35,190 pesos. Tapos dagdag po natin yung miscellaneous at saka margin of error. Lumalabas po dyan na around 42,227 pesos. Now mga kasosyo, kung hindi naman po kayo papagawa ng cart, sabihin natin, okay naman may mga existing na kayong mga kagamitan sa pagluto or pag-prepare. Now sabihin lang natin mga kasosyo, nang i-ready lang po natin is yung puhunan po para sa initial stocks. Then ang 20 to 30,000 mga kasosyo bilang puhunan is already good enough. Now again mga kasosyo, no, yung didiscuss po natin ng mga values and figures, these are just rough estimation mga kasosyo. Pwede pong mas mataas, pwede pa pong mas mababa. Yung listahan po natin ng ating gamit at the same time, yung proseso po natin kung paano po ba kunin yung initial capitalization, mga kasosyo, yun, pwedeng-pwede na po natin yung gawing basis bilang panimula. Pero po yung mga values, yung mga cost mga kasosyo, on your end, kinakailangan nyo rin po mag-research mga kasosyo. Because again, ang presyo po ng bilhin mga kasosyo, paiba-iba po yan, depende po sa lugar. Pero kung magsisimula na kayo ng negosyo mga kasosyo, ideally do your own research. Kasi andito lang naman po ang Wais Pare para po magbigay ng ideas, suggestions na pwede-pwede magsilbing ilaw at gabay, lalong-lalo na po sa mga nagbabalak magsimula ng kanilang negosyo. Pero the moment po na nasa actual na po kayo ng pagbibusiness, kayo at kayo rin po mga kasosyo ang masusunod sa kung paano nyo po ba patatakbuhin ang inyong negosyo.
Pero mga kasosyo, usap po tayo, alam ko po mahaba na. Pero gusto ko po kasing marinig niyo po ito. Ideally mga kasosyo, kung hindi pa po ready ang ating funds or maliit pa po ang ating kakayanan to fund a business, then ideally mga kasosyo, wag po muna natin pasukin. Hindi naman po sa din-discourage ko kayo mga kasosyo, pero trust me, mahirap po gumalaw ang isang negosyo kung maliit or hindi po sapat ang puhunan. Na kung wala po tayong ganong kalaking puhunan mga kasosyo para magsimula ng ating negosyo, pero gusto pa rin naman natin siyang simulan, pwedeng-pwede pa rin naman po mga kasosyo. Pero kailangan po natin maging sobrang konserbatibo. Kada galaw natin mga kasosyo dapat kalkulado. Kada proseso dapat po bantay sarado. Lalong-lalo na po sa paggamit po ng ating resources o yung pondo po ng ating negosyo. Kailangan maging wais pare. Lalong-lalo na po kapag malaki na po ang ating responsibilidad at marami na pong tao ang umaasa sa atin. So that's it mga kasosyo. Meron na po tayong pangalan, meron na po tayong logo, meron na po tayong cart. And at the same time, meron na rin po tayong idea kung paano po ba natin kukunin ang ating initial capital. Now, kung ready na po ang funds natin mga kasosyo, pwedeng-pwede na po tayo magsimula. Hopefully, meron po kayong natutunan sa ating nakaraang tatlong video na WAIS Business Episode 1 kung paano po ba magsimula ng negosyong Kanto-Style Fried Chicken. Yung last video po ng episode na to, which is yung part 4, Q&A na lang po yun mga kasosyo na kung saan magsasagot po tayo ng mga katanungan ng ating mga kasosyo tungkol po sa mga bagay-bagay sa pagpiprito ng fried chicken. Kung gusto niyo po yung mga ganitong usapan mga kasosyo tungkol po sa pagnenegosyo, then please consider liking, sharing, and subscribing to our channel. Tulong na lang din po para mas marami pa po tayo matulungan mga kapwa nating Pilipino na gusto din pong matuto or magsimula ng kanilang sariling negosyo. Marami pa po tayong pag-uusapan. So again mga kasosyo, please subscribe to our YouTube channel and you can also like and follow our Facebook page at Wais Pare. Hit the notification bell na lang din po para naman po updated kayo sa aming videos and contents na pwedeng-pwede nyo kapulutan ng aral. So, hanggang sa muli mga kasosyo, ako nga po pala ulit si Lax Antonio, your wise pare nagsabing sa pagnenegosyo, maging wise para umasenso.